Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, si Jesus kasama ang kanyang mga alagad ay nagtungo sa mga nayon ng Cesarea, sakop ni Filipo. Samantalang sila'y naglalakbay, tinanong niya ang kanyang mga alagad, "Sino raw ako ayon sa mga tao?" Sumagot sila, "Ang sabi ng ilan ay si Juan Bautista kayo. Sabi naman ng ilan, si Elias kayo. At may nagsasabi pang isa kayo sa mga propeta. Kayo naman, ano ang ibig ni, ano ang sabi ninyo? Sino ako?" Tanong niya. "Kayo ang Kristo," tugon ni Pedro. "Huwag ninyong sasabihin kanino man kung sino ako." Mahigpit na utos niya sa kanila. Mula noon, ipinaalam na ni Jesus sa kanyang mga alagad na ang anak ng tao'y dapat magbata ng maraming hirap. Siya'y itatakwil ng matatanda ng bayan, ng mga punong saserdote at ng mga eskriba at ipapapatay. Ngunit sa ikatlong araw, muli siyang mabubuhay. Maliwanag na sinabi niya ito sa kanila. Kaya't niyaya siya ni Pedro sa isang tabi at sinimulang pagsabihan. Ngunit humarap si Jesus sa kanyang mga alagad at pinagwikaan si Pedro. "Lumayo ka, Satanas. Ang iniisip mo'y hindi sa Diyos, kundi sa tao." Pinalapit ni Jesus ang mga tao, pati ang kanyang mga alagad, at sinabi, "Kung ibig nino mang sumunod sa akin, limutin niya ang ukol sa kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang naghahangad na maligtas ang kanyang buhay ay siyang mawawalan nito. Ngunit ang mag-alay ng kanyang buhay alang-alang sa akin at sa mabuting balita ay siyang magkakamit niyon." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat.
Tayo po ay nasa ikadalawamput apat na linggo sa karaniwang panahon at iniaalay natin din ang linggong ito para sa linggo ng mga katekista, ang mga tumutulong sa simbahan na magpahayag ng mabuting balita, tumutulong sa mga kabataan, lalong-lalo na sa mga bata, na mabigyan sila ng mga katisismo patungkol sa ating sakramento, patungkol sa salita ng Diyos. Nawa, no, sa tulong nila ay nakikilala at naipapakilala pa ng lubusan sa mga bata kung sino nga ba talaga si Jesus. Na siya rin namang tinatanong ni Jesus sa kanyang mga alagad, no, sino raw ako ayon sa mga tao? Yung mga taong ito, ito yung mga narinig lang yung pangalan ni Jesus mula sa iba't ibang lugar, kaya sila pumupunta ay para makita nila si Jesus. Pero hindi pa lubusang nakikilala si Jesus. Siguro mga isang araw, dalawang araw lang na encounter kay Jesus, yun na yung parang okay na yun. Kaya tinatanong ni Jesus itong kanyang mga alagad. Ang mga alagad, kasama niya mula umaga, paggising, hanggang bago matulog, kasama niya ito. Kasama niya sa pagkain, kasama niya sa lahat ng mga lakad. Kaya mayroong pagkakaiba sa sagot kung sino ba si Jesus. At naiintindihan ni Jesus yung mga sinasabi ng mga tao kasi nga hindi pa siya lubusang nakakasama. Eh, ito mas mahalaga. Itong mga nakakasama ni Jesus sa mga alagad, sabi niya, eh kayo, sino ako para sa inyo? Isang tanong, no, na uh, kailangan din natin masagot. Kasi importante po yung alam natin kung sino tayo. Magkaiba ang pagkakakilanlan natin. Ano ba? Kilala niyo ako, pero alam ko kung sino ako. Iba din ang pagkakakilala sa inyo ng mga tao. Kasi may, may mga bagay sa buhay natin ang hindi natin agad-agad sinasabi. May mga bagay din na hindi mo na kailangan sabihin, kundi matututunan at makikilala ka kung maglalaan ka ng oras, araw, panahon sa tao para makilala siya. Naintindihan po ba? So, basic foundation sa isang relasyon ang magpakilala ka at ang makilala mo ng lubusan kung sino itong taong ito na sinasamahan mo.
Minsan po, no, kapag ang mga magulang, minsan hindi nila kilala kung sino yung mga barkada mo, kung sino yung mga kinakaibigan mo. Minsan, ang, ang sinasabi ay, layuan mo yan, layuan mo sila. Hindi yan magandang impluwensya. Pero dahil kilala mo na yung taong ito, kaya tinutuloy mo pa rin ang pakikipagkaibigan. So, ano ba ang mas maganda pa rin na matutunan natin dito? Una po, kay Jesus, hindi siya exclusive. Ano ba pag sinabing exclusive? Yung tayo lang. Hindi siya exclusive kasi bukas siya para sa lahat. Available siya para sa lahat. Nakikipagkaibigan siya sa lahat. So, hindi exclusive, hindi tayo lang. Pangalawa, ang pakikipagrelasyon kay Jesus, no, sa Diyos, hindi ito controlling. Sabihin nyo nga, controlling. Yan. Ano ba pag sinabing controlling? Yung kinokontrol mo na yung sasabihin niya, kinokontrol mo na kung ano ang gagawin niya, saan siya pupunta. Yan, controlling yun. Sino ang kakaibiganin niya, sino ang kakausapin niya. Nagiging controlling. So sa dalawang bagay na ito na matututunan natin, at nawa, no, mas makita natin, bakit may mga relasyon na nagfe-fail. Pero kung gusto natin nga na lumago ang ating mga relasyon, mapa, magkakaibigan man, friendship man yan, o kaya married life o love life, kung gusto mong lumago at tumibay ang inyong pagsasama, maging masaya ang inyong pagsasama, mahalaga po na nakikilala ninyo ang isa't isa. At kapag nakilala na ang isa't isa, hindi ibig sabihin exclusive na kayo. Hindi ibig sabihin meron ka ng kapangyarihan o karapatang kontrolin ang taong yan. Sa mga may karelasyon po ba dito, masaya pa ba kayo? Masaya ba kayo? Yung kasama nyo ba masaya? Di ba? Hindi lang yung ikaw dapat, yung ikaw, yung ikaw lang yung masaya. Eh, yung partner mo, asawa mo, kaibigan mo, masaya pa ba siya?
Kasi kapag nag, di ba, yung, yung stages, di ba, ng relationship. Sa umpisa, okay, masarap sa pakiramdam na may kasama ka. Masarap sa pakiramdam yung mayroong sumusuporta sa iyo, di ba? Yung gusto mong marating, gusto mong gawin, di ba? Yung sinusuportahan ka, masarap. Kaya nga gusto mo siyang makasama kasi naniniwala siya sa iyo. Naniniwala siya sa ipinaglalaban mo o advocacy mo. Kaya lang, bakit ba kapag pumasok na sa mas malalim na relasyon, bakit ikaw pa ang nagiging daan para hindi niya marating yung dapat niyang marating? Minsan po sa mga sa mga babae, no? Kasi minsan hindi niyo mailabas at masabi sa mga asawa ninyo, no? Kasi yung mga asawa ninyo ay nagiging controlling na. Hindi, dito ka lang sa bahay, maglaba ka, maghugas ka. Pero alam mong may talent ka pa. Lalo, nag-aral ka nga, di ba? Tapos dyan ka lang, parang ganun yun, may pakiramdam na, ano, ibuburo ka lang dyan. Higit pa, para alam mo sa sarili mo kasi na, higit pa yung magagawa mo. Kasi tingnan niyo po, no? Sabi dito sa Ebanghelyo, tinanong ni, ni Jesus si Pedro, kay kayo, sumagot si Pedro, eh kayo po ang Kristo. Wow, malalim na po yun. Kapag nakilala na na siya ang Kristo, ibig sabihin siya yung Mesiyas, siya yung tagapagligtas. Kasi hindi naman tinago ni Jesus yung kanyang identity sa kanyang mga alagad. Pero sabi ni Jesus, uy, okay ha. Okay. O tandaan ninyo ha, kailangan magbata ng maraming hirap. Itatakwil ng matatanda ng bayan, ng mga punong saserdote. Tapos ano sabi ni Pedro? Ay, hindi dapat mangyari yan. Huwag nawang ipahintulot ng Diyos yan. Kala mo, concern, no? Kala mo, ang bait. Kala mo, nag-aalala talaga. Maganda naman, no, yung intention ni, ni Pedro. Pero yung intention niya, pipigilan niyang maranasan ni Pedro kung ano ang dapat na pagdaanan ni Jesus. Mahirap, oo. Pero kailangan niya itong pagdaanan. Bakit? Para sa kaligtasan ng tao. Makukuha niyo po ba? O wala, nga nga.
Kasi di ba, parang sa akala natin, yung pagmamahal natin ay sa pamamagitan na ayaw kitang maghirap. Ayaw kitang masaktan. Pero the more na ayaw mo siyang masaktan, ayaw mo, naghihirap ang kalooban niyan, nasasakal yan, di ba? Nakakasakal kung kinokontrol mo ng kinokontrol ang isang tao. Hindi siya tuloy nagiging malaya. Hindi niya tuloy mas nakikita kung saan siya dapat yung pinaka-potentials niya. Baka ikaw pa yung naging dahilan para mapigilan yan. Kaya di ba, ma- maaalala niyo, nagdarasal tayo, nagsisimba tayo, sumusunod tayo sa mga utos ng Diyos, pero hinahayaan pa rin ng Diyos na makaranas pa rin tayo kasi doon tayo mas titibay, doon tayo mas matututo. Eh hindi laging sarap ang, ang nararanasan ng isang taong sumusunod kay Kristo. Ayun ang ano natin, parang wrong notion natin na, ay dapat Lord, masaya lang tayo. Dapat Lord, marami lang tayong pera. Lord, dapat wala tayong sakit, Lord. May, may mali tayong pagkilala at pagtingin kung bakit nga ba tayo nagsisimba. Okay, parang gano'n, no? Sige lang. Kasi ang mahalaga dito na ay yung sasamahan kita. Kaya nga, sabi ng Salmo, di ba, kapiling kita habang buhay. At sa habang buhay, di ba, sa mga mag-asawa, maalala niyo, habang buhay, sa hirap at ginhawa, habang buhay, di ba? So, ano ba? Alam niyo na kung bakit. So, mamaya pag-uwi ninyo, kausapin niyo na yung mga asawa ninyo, ha? Kaya kahit yung mga anak ninyo, kausapin ninyo, no? Baka ano ba, napipigilan, kami ba nagiging dahilan para hindi mo maabot yung pangarap mo? Kami ba yung nagiging dahilan para hindi mo maramdamang malaya ka? Kasi ang Diyos, tutulungan ka niyan. Sasamahan ka niyan. Pero hindi ka pipigilan, hindi ka kukontrolin ng Diyos. Malaya tayong gawin, anuman ang mabuti, anuman ang masama, malaya tayo. At gagabayan niya lang tayo sa ating mga gagawing desisyon. Kaya doon lalalim ang ating pananampalataya. Amen?